Hello po sa inyong lahat. Ako po si Judy Ann Santos. Ngayong araw lang, may super special offer ako para sa inyo, 80% off sa German-made na pressure cooker na ginagamit ko mismo sa bahay. From 5,495, ngayon, 999 na lang at yes, buy one, take one pa. Grabe, ang saya ko po kasi mahigit 10 million customers na ang nagtitiwala sa produktong 'to. Bakit? Dahil ito ay 100% legit, imported from Germany, at ako mismo ang gumagamit sa bahay, kaya tiwala ako sa quality. May 10-year warranty at kung may sira, palit agad. Kung hindi totoo ang sinasabi namin, full refund guaranteed. Compatible sa lahat ng stove, tipid sa gas at oras, kayang magluto ng buong manok, lugaw o pampalambot ng buto, mabilis. May glass lid, non-stick, heat-resistant handle, walang toxic, safe sa pamilya, at may 8-liter capacity. Ulitin ko po, 999 na lang, buy one, take one, may 10-year warranty, at pwede nyo pong i-check bago bayaran. Order na po habang may promo. Ako po si Judy Ann Santos at ito ang pressure cooker na subo ko na, garantisado para sa inyo.